Samut-saring reaksyon ang nasaksihan sa buong mundo sa pagkakapanalo ni Trump sa halalan sa pagkapangulo. May natuwa, may nag-alala. Halika, mga kaalam, at isa-isa nating himaymayin ang implikasyon ng pagbabalik ni Trump sa kapangyarihan. Sino ang mga natuwa at sino ang nagkaroon ng agam-agam? Umapela noong Miyerkules ang bansang Ukraine sa bumabalik sa pwesto sa pagkapangulo na si Donald Trump na sana huwag niyang alisin ang suporta ng Estados Unidos sa pakikipaglaban nito sa bansang Russia. Ang Pangulo ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky ay isa sa mga pinuno ng ibang bansa na unang bumati kay Trump sa pagkapanalo nito sa halalan sa pagkapangulo sa Estados Unidos. Matatandaang nagreklamo si Trump sa laki ng tulong ng Amerika sa Ukraine sa aspetong pinansyal at militar at nangakong gagawa ng paraan para matapos na ang hidwaan, ngunit hindi naman binanggit ang estratehiya niya sa problemang ito. Pagkatapos ng pagkapanalo ni Donald Trump sa eleksyon, nagpahayag si Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine ng optimismo tungkol sa pakikipagtulungan sa kanya. Sinabi ni Zelensky na naniniwala siyang ang malakas na estilo ng pamumuno ni Trump at ang kanyang kapayapaan sa pamamagitan ng lakas na pamamaraan ay maaaring makatulong upang makamit ang makatarungan at pangmatagalang kapayapaan sa Ukraine. Sa madaling salita, umaasa si Zelensky na ang mga pulisya at determinasyon ni Trump ay maaaring magbigay ng matatag na pundasyon para sa pagwawakas ng hidwaan sa pagitan ng Ukraine at Russia sa paraang makabubuti sa kanyang bansa. Ang pagbabalik ni Trump sa pagkapangulo matapos talunin si pangalawang Pangulong Kamala Harris ay nagdudulot ng mga katanungan tungkol suporta ng Estados Unidos sa hinaharap. Mahalaga ang suportang ito sa depensa ng Ukraine laban sa puwersa ng Russia. Isang matinding taglamig ang paparating at lalong bumibilis ang pagsulong ng mga puwersa ng Russia. Hindi pa na nasasaksihan ang ganitong bilis mula ng unang pagsalakay ng Russia malapit sa Kyiv noong dalawampu't dalawampu't dalawa. Sa mga nakaraang buwan, nakapagsagawa ang Ukraine ng kanilang unang malalaking pag-atake sa teritoryong hawak ng Russia. Ang posibilidad ng muling pagbubukas ng usapang pangkapayapaan na natigil mula sa simula ng digmaan ay inaasahan ng marami. Sa kasalukuyan, hawak ng Moscow ang humigit kumulang dalawampung porsyento ng teritoryo ng Ukraine at ipinahayag nitong hindi ito papayag na wakasan ang digmaan hangga't hindi kinikilala ang mga teritoryong idinagdag nito bilang bahagi ng Russia.
Sa kabilang banda, mariing ipinaglalaban ng Kiev na mabawi ang lahat ng mga sinakop na teritoryo. Ang posisyon na ito ay sinusuportahan ng karamihan sa mga kaalyadong bansa sa kanluran, kabilang ang Administrasyong Biden. Ang political analyst ng Ukraine na si Volodymyr Fesenko ay nagbigay ng opinyon na maaring itulak ni Trump ang mabilis na usapang pangkapayapaan na posibleng may kasamang ilang konsesyon para sa Russia. Gayunpaman, sinabi rin niya na malabong pumayag ang Estados Unidos sa isang kasunduang naaayon sa kagustuhan ng Moscow dahil maaaring ituring ito bilang pagkatalo para sa bansa. Mabilis na tumugon ang mga pandaigdigang merkado sa pagkapanalo ni Trump at tumaas ng halos dalawang sentimo ang halaga ng mga sovereign bonds ng Ukraine sa maagang pangangalakal sa Europa. Inaasahan umano ng mga mamumuhunan ang mas mabilis na pagtatapos ng hidwaan. Bilang pangunahing taga-suporta ng militar ng Ukraine, nagbigay ang Estados Unidos ng mga armas na naghahalagang bilyon-bilyon at nanguna sa pandaigdigang aksyon na ihiwalay ang Moscow sa larangan ng diplomasya at sa pamamagitan ng mga parusang pang-ekonomiya. Sa kabila ng suportang ito, ipinahayag ng Ukraine ang pagkadismaya sa mga pagkaantala sa pag-apruba sa mga advanced na armas, kabilang ang mga missile, tangke at eroplano, sa ilalim ng Administrasyong Biden na nag-iingat sa pagdiskarte upang maiwasan ang paglala ng sitwasyon. Kamakailan, nanawagan ng Kiev sa mga kaalyadong bansa sa kanluran na pahintulutan ang sagarang pag-atake sa loob ng teritoryo ng Russia. Makatutulong daw ang mga ganitong hakbang upang pigilan ang mga pag-atake ng Russia sa infrastruktura ng Ukraine. Si Yaroslav Zhelezniak, isang mambabatas mula sa oposisyong partido na Holos, ay nagsabi na ang panahon ng transisyon bago ang inaugurasyon ni Trump sa Enero ay maaaring magbigay sa Administrasyong Biden ng isang pagkakataon upang gumawa ng mga matapang na desisyon hinggil sa tulong militar. Sa Kiev, kung saan ang mga residente ay dumaranas ng madalas na pag-atake ng drone at missile at nahaharap ngayon sa nalalapit na taglamig at kakulangan sa kuryente, nagkakaiba-iba ang mga opinyon tungkol sa posibleng epekto ng pagbabalik ni Trump sa kapangyarihan. Si Oleksiy Yarocha, isang forty-one taong gulang na residente, ay nagpahayag ng pag-asa para sa isang mabilis na resolusyon. Tulad ng ipinangako ni Trump na ititigil ang digmaan sa loob lamang ng isang araw, hinihintay namin ito, aniya. Ang iba na may nagpahayag ng kawalan ng tiwala, marahil dahil alam nilang matagal nang may kaugnayan si Trump sa Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin. Maaring makaapekto ito sa pulisiya ng Estados Unidos sa Ukraine at hindi higpitan ang Moscow, opinyon ni Irina Dvirna.
Habang pinapanood ng buong mundo ang mga posibleng pagbabago sa U S foreign policy sa ilalim ni Trump, naghahanda naman ang Ukraine sa pagharap sa matinding taglamig at sa walang kasiguraduhang pagtigil ng kaguluhan sa rehiyon. Pinagtibay ng Kremlin ang mapanuri nitong posisyon matapos muling mahalal si Donald Trump bilang Pangulo ng Estados Unidos. Ayon sa kanila, tanging panahon na lamang ang makakapagsabi kung ang kanyang mga pahayag tungkol sa pagtatapos ng digmaan sa Ukraine ay magkakaroon ng katuparan. Sa kabila ng mga pangako ni Trump na tapusin ang digmaan, nananatiling nagdududa ang Moscow dahil sa patuloy na pakikilahok ng Estados Unidos sa digmaan laban dito. Ang pagsalakay ng Russia sa Ukraine na nagsimula noong dalawang libo dalawampu't dalawa ay nagpasiklab ng komprontasyon sa pagitan ng Moscow at ng mga bansa sa kanluran. Ito na yata ang pinakamalaking hidwaan bukod sa nineteen sixty-two Cuban Missile Crisis. Ang pagbabalik ni Trump sa White House ay nagpapakita ng isang kamanghamanghang pagbangon sa politika at nagbibigay ito ng palaisipan tungkol sa posibleng direksyon ng U S foreign policy sa hinaharap. Sinabi ng tagapagsalita ng Kremlin na si Dmitry Peskov na bagamat nagbitiw ng mga salita si Trump sa kanyang kampanya na tatapusin na niya ang giyera, dadaan pa rin ang mahabang panahon bago makita kung may kahihinatnan nga ang mga sinabi niya. Huwag nating kalimutan na ang kausap natin ay hindi natin kaibigan at kahit hindi man direkta, sangkot pa rin siya sa pakikipaglaban sa bansa natin, dagdag pa niya. Nang tanungin kung babatiin ba ni Pangulong Vladimir Putin si Trump, sinabi ni Peskov na wala pang planong gawin ang ganong pagbatian. Matatandaang hindi maganda ang relasyon ng Moscow at Washington. Kung tutuusin, kayang-kaya ng Amerika na makialam at tapusin ang giyerang ito. Abangan na lang natin kung tutuparin niya ang mga sinabi niya, dugtong ni Peskov. Nagpahayag ng pagdududa ang mga opisyal ng Russia tungkol sa anumang makabuluhang pagbabago sa U S foreign policy. Alam nilang marami sa pamahalaan ng Estados Unidos ang hindi pumapanig sa Russia. Binigyang diin ng Russian Foreign Ministry na walang ilusyon ang Moscow tungkol kay Trump at inihayag ang kanilang intensyon na mariing ipagtanggol ang mga interes ng Russia habang tinutupad ang kanilang mga layunin sa Ukraine. Makikipagtulungan ang Russia sa bagong administrasyon kapag ito ay nakaupo na sa White House, ngunit kahit kailan, hindi nito pababayaan ang kanilang interes ayon sa kagawaran. Gayunpaman, nagbigay ng mas positibong pananaw si Kirill Dmitriev, pinuno ng Sovereign Wealth Fund ng Russia.
Ayon sa kanya, ang pagkapanalo ni Trump ay maaring magbigay ng pagkakataon para muling maayos ang relasyon ng Estados Unidos at Russia. Si Dmitriev, dating nagtrabaho sa Goldman Sachs at may nakaraang koneksyon sa grupo ni Trump, ay nagsabi, "Nagbubukas ito ng mga bagong oportunidad para sa muling pagsasaayos ng relasyon sa pagitan ng Russia at Estados Unidos." Si Trump na seventy-eight taong gulang ay nangako na mabilis na tatapusin ang digmaan sa Ukraine, bagaman hindi niya nilinaw kung paano niya balak gawin ito. Ipinahayag ni Pangulong Putin ng Russia ang kanyang kahandaan para sa mga pag-uusap, ngunit iginigiit na dapat kilalanin ang mga teritoryong nakuha ng Russia, isang kahilingang mariing tinanggihan ng Ukraine. Kasalukuyang mabilis na sumusulong ang mga puwersa ng Russia. Ito ang pinakamabilis nilang pag-usad sa loob ng higit isang taon. Hawak nila ang humigit kumulang ikalimang bahagi ng teritoryo ng Ukraine, kabilang ang Crimea na inangkin ng Moscow noong dalawampu't apat na taon, pati na rin ang malaking bahagi ng mga rehiyon ng Donbas, Zaporizhia at Kherson. Ang dating Pangulo ng Russia na si Dmitry Medvedev, na ngayon ay isa ng mataas na opisyal sa seguridad, ay nagmungkahi na ang pagkapanalo ni Trump ay maaaring hindi paborable para sa Ukraine. Kilala si Medvedev sa kanyang istriktong pamamalakad. Sinabi niyang, "Si Trump ay may isang kapaki-pakinabang na katangian para sa amin. Bilang isang negosyante, talagang hindi niya gusto ang mag-aksaya ng pera kung hindi rin lang mamamayan ng Amerika ang makikinabang." Habang naghahanda ang Estados Unidos para sa isang bagong administrasyon, nananatiling maingat ang Russia tungkol sa anumang posibleng pagbabago sa U S foreign policy, habang ang Ukraine naman ay patuloy na nagmamasid ng mabuti, lalo na't umaasa ito sa tulong militar at pampulitikang suporta mula sa Amerika. Matapos ideklara ni dating Pangulo Donald Trump ang kanyang pagkapanalo sa halalan sa Estados Unidos, nagpahatid ng mainit na pagbati si Punong Ministro Benjamin Netanyahu ng Israel. Binansagan niya ang pagkapanalo ni Trump na pinakamalaking pagbabalik sa kasaysayan ng politika sa Amerika. Pinuri ni Netanyahu ang makasaysayang pagbabalik sa White House ni Trump. Itinuturing niya itong isang mahalagang sandali para sa relasyon ng Estados Unidos at Israel at nagpahayag ng optimismo na muling mapapagtibayan ang matagal ng alyansa ng dalawang bansa. Sa Israel, palaging nagpapakita ang publiko ng malakas na suporta para sa pagbabalik ni Trump. Batid at sang-ayon sila sa mga nakaraang pulisiya ng presidente na pabor sa Israel. Kasama sa unang termino ni Trump ang ilang malalaking hakbang tulad ng paglipat ng embahada ng Estados Unidos sa Jerusalem, pagkilala sa soberanya ng Israel sa Golan Heights, at pagpapanatili ng matibay na tindig laban sa Iran. Sa kabilang banda naman, ang administrasyon ni Biden kabilang na si Vice Presidente Kamala Harris ay madalas na itinuturing na hindi nagbibigay ng buong suporta para sa mga aksyong militar ng Israel sa Gaza, Lebanon at Iran, lalo na pagkatapos ng mga pag-atake ng Hamas sa katimugang bahagi ng Israel noong Oktubre dalawampu't dalawampu't tatlo. Naniniwala ang mga tagamasid na ang pagbabalik ng administrasyon ni Trump ay maaaring magpahiwatig ng mas malakas na suporta ng Estados Unidos para sa mga pulisiya ng seguridad at mga operasyong militar ng Israel. Sa ibang bahagi ng Gitnang Silangan, ang pagkapanalo ni Trump ay nagdulot ng mga mas mapanuring reaksyon. Sinabi ng tagapagsalita ng gobyerno ng Iran na ang pagbabalik ni Trump sa White House ay hindi makakapagpabago sa kanilang posisyon. Gayunpaman, nananatiling alerto ang Iran sa mga posibleng paglala ng sitwasyon, lalo na sa napabalitang mga airstrikes ng Israel na pumupuntirya sa mga Iranian missile facilities and air defense infrastructure. Ang Hamas, ang grupong militanteng Palestino na sinusuportahan ng Iran, ay tumugon din. Hinihiling nila ang pagputol sa tinatawag nitong bulag na pagmamalasakit ng Amerika para sa Israel at ang kanilang pasistang gobyerno. Patuloy na hinahawakan ng grupong ito ang maraming mamamayang Israeli bilang mga bihag sa Gaza. Ito ay nagpapalala ng tensyon sa rehiyon habang binabantayan ng Gitnang Silangan ang mga bagong kaganapan. Maaring magdala ang ikalawang termino ni Trump ng mga pagbabago sa U S foreign policy. Malamang na magdulot ito ng pangmatagalang epekto sa heopolitikal o kabuuang kalagayan ng politika sa rehiyon. Abangan pa ang mga sumusunod naming mga videos tungkol sa mga kaganapan sa buong mundo.